Perdon y Remedios, Lulus at Kapaldanan, Lamac yu karing bale a kekong delawan. Perdon y Remedios, dakal a paring salunan, ing kakaluluan at ing kasalanan, layun pasalan mu la.
Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayong unang araw ng Oktubre ay ang pagdating ng mga larawan ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios dito sa aming parokya, sa parokya ni Santa Ana, Santa Ana, Pampanga. Ito ay ang pagsundo ng mga parokyanos ng Santa Ana mula sa simbahan patungo sa boundary ng San Agustin, na kung saan manggagaling ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. Ang mga imaheng ito ay isa sa mga replika ng Virgen delos Remedios Coronada na lumilibot sa bawat parokya, sa bawat barangay upang mangalap at maghatid ng mga donasyon o ang tinatawag nilang lamac. Ang lamac ay ipinamimigay sa lahat ng mga mas nangangailangan. Ang Cruzada de Penitencia y Caridad ay inilunsad noong taong nineteen fifty-six ni Bishop Ceasar Maria Guerrero, ang unang bishop ng Diocese of San Fernando. Penitensya dahil binubuhat ang mga imahe sa kanilang mga andas. Karidad naman sa mga lamac na kanilang kusang ibinibigay at pinamimigay. Dahil sa dalawa lamang ang mga replika ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon, ito ay umaabot ng kada apat na taon bago ito makabalik sa mga binibisitahan niyang parokya o barangay.
Heto naman ang paghatid ng parokyanos ng San Agustin mula sa kanilang simbahan patungo sa kanilang boundary na kung saan ay sasalubong ang mga parokyanos ng Santa Ana. Kasama ang kanilang patron na si San Agustin de Hipo ay ihahatid nila ang mga imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios sa susunod na parokya o sa parokya ng Santa Ana. At pagkadating nga sa boundary ay nagkaroon na ng turnover. Yung mga nagbubuhat mula sa parokya ng San Agustin ay pinalitan ng mga magbubuhat mula sa parokya ng Santa Ana upang masimulan ang paghatid mula dito sa boundary patungo sa simbahan ni Santa Ana.
Ang prosesyon ay pinangungunahan ng mga K B S, sumunod ang mga estandarte ng bawat parokya. Sumunod naman ay ang mga street dancers ng bawat parokya. Sumunod ay ang mga parokyanos ng San Agustin at Santa Ana kasama ang mga debotos ng Virgen delos Remedios at Santo Cristo del Perdon. Nangunguna sa mga imahe ang imahe ni San Agustin de Hipo, kasunod nito ang imahe ni Santa Ana, at sa bandang huli ay ang imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios. Dito sa may harapan ng simbahan ng Santa Ana ay sumasayaw ang ating mga street dancers bilang pagsalubong sa paparating na imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios.
Dito ay papasok na ang imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen delos Remedios sa matandang simbahan ng Santa Ana. Si Santa Ana at San Joaquin ang mga magulang ng mahal na Birhen Maria, kaya tinatawag itong Ing Pamanuli o ang pag-uwi ng mahal na Birhen sa matandang bahay ng kanyang mga magulang o lolo't lola ng Panginoong Hesukristo.
Viva Santo Cristo del Perdon y Caridad! Viva Nuestra Señora Virgen de los Remedios! Viva Nuestra Señora!
Pagkalagay sa mga imahe sa altar ay ininsensuhan ng dalawang pari ng dalawang parokya ang imahe ni Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios. Naganap ang pamun o ang pagpapaalam ng mga tiga-parokya ng San Agustin sa imahe ng Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios kasama ang kanilang parish priest na si Reverend Father Rafison Mutok. Kasama din ang parish priest ng Santa Ana na si Reverend Father Reynaldo Cruz.
Viva Santo Cristo del Perdon y Caridad!
Viva!
Viva Virgen de los Remedios!
Viva! Viva Apung San Agustin! Viva! Viva Apung Santa Ana! Viva!
Ito po ang himno opisyal ng Virgen delos Remedios. Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta sa SANTOHOLICS. God bless po.